Isa ko na parehas man lang price.
Oo, sige. Hi guys, good morning. So ngayon, magbibiyahe tayo papuntang farm. And namalengke muna tayo, bumili ako ng isda and yung mga pangsahog natin doon sa farm. So dito ako lagi bumibili kay ate. Ayan siya. Merkado sa Paranas. Ano pangalan mo, te? Ayun, yung ano niya. So lagi akong may discount dito. Dito na kayo bumili sa kanya. <laughs>
Sana all.
Uy, hello! <laughs> May classmate pa ako nakita ko, Han. High school, J person. Ano ang apelyido? Didi la Paranas. Habon, J person, Habon. Diyos ko, pag nagba-vlog, pag nagvi-video ako, pero may nakikita nga akong mga classmate ng high school. Didi na palit kami kay may discount ito. <laughs> May sili, ayun, oh, may sili. <laughs>
Taga siin ka, Day?
Dida la ako Zone 6. <laughs> Oh, Basas.
6 ka, no?
Bag-o la ako ngada. <laughs>
Umiskwela ka dinhi?
Ha, kuan, ha Motiong ako nag-high school kasi taga Motiong man kami. Tapos ha, ano, SSU ako main campus nag-college. Tapos nag-work abroad ako, yana nga March, umuli ako, dida la anay ako nag-stay. Nag-explain pa na. <laughs> Magbabayad na tayo, guys. <laughs> Magkano, te?
75. Sobra ano kasi.
<laughs> Okay. So, dito ako permi, ano, laging bumibili. Ay, ano pa pala, kamatis, te.
Kamatis pa?
Oo, tigpira, ano yun eh?
1/4 na lang yan, 25. Mahal ang kamatis.
Kaya nga, 1/4, 25. So, pumili tayo ng kamatis. So, magda-drive ulit tayo ngayon, pero kasama ko yung bunso naming kapatid. Pupunta kami sa farm kasi may i-visit kami doon. <laughs> So, bili tayo ng kamatis.
Ayun, sobra na.
Sobra na?
28 na.
Magkano?
28 na,
28. Sige, pa-add ako hiton.
Ay, additional na lang.
Oo. Pero parang 40, magkano na lang i-add ko?
40.
15 na lang. Buti naalala ko tong kamatis kasi ubos na yung kamatis ko. Bili ako ng plastic. Thank you so much. Yung tindahan niya is malapit lang dito sa may ano, tindahan ng baboy and manok. Tapos dito sa unahan, tindahan to ni ate. So dito kayo laging bumibili. Dito ako laging nabili sa kanya.
May lalagyan ka ba?
U-box, may U-box ako. Oo. Bitbiton ko la kasi may papaliton ako. Okay lang yan, hindi yan. Thank you. Bye-bye. So, ayan na. May bibilhin tayo dito, guys.
Nay! Adi na lahat. Bili ako ng ano. So, dito din ako bumibili ng, dito din ako laging nabili ng aking ice bag.
Ano ito mo, Sony? Oh.
An kuan, super ice. Usala, oo. Yan, dito din ako kay ate nabili. Anong pangalan mo, te?
Nora.
Nora. Ayun, dito ako nabili lagi ng lagayan ko ng ice. Tapos yung isa pati, ano ba yun? Anong size nun para sa bigas?
Oh, ano may
Ay, yung labo, plastic labo ba yun?
yung 10 by 16.
Patingin akong size, te. Makalimtan kong size na akong ginagamit lagi.
Labo man, waray manadaan, di manadaan.
Ayan. Ang usa pa hini. Ang kuan, at small size.
Small?
Lagayan natin ng bigas. Dalawa nito, te.
6, 7 by 4.
Buti naalala ko sa bigas and tinapay. May mga karton ka diliwat nga di ate?
Karton?
Oo, anong ginsusudlan niyan, mga tinapay sugad dito.
Aw, kapot? May da.
Tigpera man adto.
Bay kuan, ano nga size mo? Number 1, number 2,
Number 2 tigpera man.
kuan, 48.
Ah.
100 pieces.
Ah, okay. Magkano tanan? Hindi, wag to. Ah, ito lang. Dalawa nito.
Ano lang? 30, 50.
Ala, kamahusay nimo na kaingka.
Wala siya rin man yun. Ano, fresh ka po.
Magkano lahat, te?
30, 50.
50.
Ngayon nagkinuang.
Oh, 5, 5, 5, 25 ang super ice.
Ah. Super ice 25.
Bola ko ng pera.
May tsinelas ka mo? Nga ano, sa kwarta?
Nagbibinining ako nagharatag duha iyo mo nawawara.
Tagpira to, bola.
Waray.
Sit down ka lang muna.
Sit down.
Pera to.
<laughs>
Uy.
Ano daw?
So, pabili na tayo.
120 ko no.
Oh, okay.
Okay, thank you. Wala kang ano, mga dalawa.
Thank you so much. Hindi, may U-box ako.
Pwede ko lang 100 lala. Pwede ko no 100 ang
Ayaw,
Oh,
bola.
110 lang.
thank you so much, te.
110.
Welcome.
May na ka mo sapatos?
May dadaanan pa tayo.
Tsinelas pantalon.
May mga friendly ako dito sa palengke. Hi guys! Good morning! Oh, kumusta yung supply natin? Ubos na?
Ini ada umum pa.
Di ba pito pa sinaso?
Oo. Ano, tatlo na lang?
Ha?
Tatlo na lang to?
Anim pa. Anim.
Ah, so andito ang aking mga, okay.
Anim pa di. Mauli na kita.
Andito yung aking ka-workmate before.
Hello.
Nung college kasi ako, nag-summer job ako, naging ka-workmate ko siya. So, andito, may pwesto sila dito sa palengke. So, dito yung pwesto niya. May mga ukay siya, mga damit, mga school supply. Tapos yung sister niya is dito. Anong pangalan mo, te? Asan na si Ate Esther? Hindi ko makita. Ayun, si Ate Esther. So, dito din ako bumibili sa kanila ng mantika, ng mga nirefill natin. So, alis na ako. Yun lang, dinalaw ko lang kung ilan na lang yung stock natin. Oo, sige. Bye, guys! When? Next week. Oo, sige. So, yun lang. Bye, guys! <laughs> Magbiyahe na tayo. Good morning! <laughs> Dito din ako bumibili ng manok. Pauwi na tayo. Ay, parang may paa ng manok dito. Dito na din ako bumibili lagi. Ate, good morning! <laughs> Pagkilong kilohin eh. 130? Damo na kaya ang half? Sige, pa-check akong half. Bili tayo ng paa ng manok kasi magluluto tayo sa farm. Hindi naman masyadong madami. Tama lang. Kasi hindi naman kumakain yung mga bata niyan eh. Ayan si ate. Dito din ako bumibili sa kanya ng manok lagi. So, anong pangalan mo, te? Ayun, dito. 65. Patingin ako kung gaano. Ano na lang, gawin mong 100. So, bili tayo ng, wag lang yung mga itim-itim.
Adi, adi.
Yan. So, okay na yan. Ha? May ano ka? Adto hit akong U-box. Anay, kuhaon ko. Wait lang. Oo. Ano ba to? Adi? So, wait lang. Kukunin natin, guys.
Ato ra, download lang.
Kasi yung bag ko, hindi ko naman ina-expect na bibili ako ng kung ano-ano. So, kunin natin nandun yung bag natin.
Waray pa.
Dito na lang, te.
Kaya pala, rani na gani. Pero kay
Yan. Sama mo na lang dito.
Ano sa kakuan ni piraman?
Kuan, 24 240. Sa 15.
Bayad tayo. 110, no?
Oo.
Ngani. Thank you so much. So, biyahe na tayo, guys. Nagdagdag lang tayo ng ating mga basic needs. <laughs>
Ay, pati pagbiyahe.
Dida la ako Zone 6, pero makadto kasi ako uma.
Ah, ay mo maray.
Halinunuban. Ngadto may Motiong.
Ah,
Kuan. An akon kuan mga kag-anak didto.
ari.
Oo, tas may ipi-pick up ako ngadto ng mga alaga ko. So, makadto ako.
<laughs>
Sige te, thank you.
Sige, ingat.
Oo, salamat. So, biyahe na tayo. So, tapos na tayong mamili. Alam kong ito yung mga basic needs nila dun sa farm kasi nga malayo yung market doon. So, biyahe na tayo, guys. Thank you for watching. Bye-bye.